What's crap, guys? Ako nga pala si Engineer Oyo and isa akong licensed civil engineer, content creator, and isa akong small contractor na nag-uumpisa pa lamang dito sa Pilipinas. Welcome sa aking YouTube channel. Kung plano mong pasukin ang mundo ng construction as contractor or nag-uumpisa ka pa lamang katulad ko, tara, sabay-sabay tayong matuto based sa aking mga naging experience or aking mga magiging experience pa sa mga susunod na buwan or taon. Kung gusto mong magka-idea, this video is for you. Pag-uusapan natin kung ano-ano ba dapat ang dapat nating malaman bago tayo maging isang construction contractor dito sa Pilipinas. Tara, samahan niyo ako. Unang-una is legal requirements. Magparehistro muna sa DTI or sa SEC. So ano nga bang pinagkaiba ng pag-register sa DTI and SEC? Sa DTI, if iisa lamang yung owner ng company or tinatawag na sole proprietorship. And then sa SEC naman is kung two or more ang may-ari ng company ninyo. So sa SEC, yun yung tinatawag na corporation. So dito sa DTI and sa SEC, dyan nyo dinideclare or ini-state nyo dyan kung ano yung inyong company name or business name and kung sino ang owner. Sa SEC naman, ilalagay nyo yung business name and then ilalagay nyo din yung mga pangalan ng mga owners or mga shareholders, and then kaakibat nito is ang kanilang mga percentage or shares doon sa company na yon. Dito sa DTI and SEC, pwede kayo mag-apply dyan online. So, visit nyo lang yung kanilang mga websites. And then doon, madali na lang kayo doon na makakapag-register kasi yung mga instruction naman doon, very ano lang naman, basic lang yung mga instruction doon. So, madali ninyong masusundan. After mo makapag-register is may makukuha ka dyan ng mga certificate like bylaws, certificate of incorporation, articles of incorporation, and then certificate of authentication. So yun yung mga ilan sa mga dokumento na marireceive ninyo after ninyo mag-register sa SEC. Next is kumuha ng business permit sa inyong mga city hall. So kung nasaan man nakalocate yung inyong opisina or yung company office ninyo, dun din kayo kukuha ng mga business permit ninyo.
So, hindi pwedeng nasa Caloocan ka tapos ang business permit na kukunin mo is doon sa Quezon City. So, bawal po yun. Third is magparehistro sa BIR para sa resibo and sa mga tax compliance. So, pumunta ka sa branch ng BIR kung saan sakop ang inyong opisina. So, i-check mo maigi kung saang branch sakop ang iyong opisina para maiwasan mo ang doble gastos. After ka pala makapag-register sa BIR, ay meron din silang ibibigay sa inyo na parang ID siya na ganito kaliit. Ganyan, siguro. Tapos color green. And then, may mga ilang papeles or dokumento. And may ibibigay din sila sa inyo na permit na nakalagay na disestablish must issue receipt or invoice. So, katulad nito, tignan nyo na lang tong picture na to. So, ganyan yung makukuha ninyo. Bibigay nila sa inyo yan. And syempre, kung gusto mo rin makasali sa iba't ibang mga malalaking projects or government projects, private, public, kailangan mo magpa-accredit sa PCAB. Ito yung Philippine Contractors Accreditation Board. And tip ko lang po, if small contractor ka pa lang din katulad ko, pwede ka mag-apply for category D. Dahil ito yung classification for entry level, lalo na sa mga katulad natin na mga nag-uumpisa pa lamang and may financial capacity lang na kayang ma-attain. So, ang net worth nito ay nasa around 2 million. Ang pangalawang dapat malaman ng isang small contractor na nag-uumpisa pa lang dito sa Pilipinas is about team and mga equipment. So, kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang, ay for sure, hindi mo yan kaya ng ikaw lang mag-isa. Kailangan mo ng maayos na team. So, kailangan meron kang engineer, architect, foreman, skilled, mga workers, yun, mga safety officer, kung malaki yan ang mga project mo. So, sa equipment naman, hindi mo naman kailangan agad-agad na bumili ka, no? Kasi medyo may kamahalan din naman yan. Pwede ka muna siguro mag-rent ng mga tools or mga makina habang nagsisimula ka pa lang para hindi masyadong mabigat sa ating mga puhunan. So, katulad na lang sa amin is wala pa kaming service na nagagamit na pag-transport sa mga malalaking materyales. Kunwari, mga plywood, mga mahabang angle bars, tubulars. Wala pa kaming service na magamit ng mga pick-up trucks or mga L300. So, ang kadalasan na ginagawa namin is gumagamit kami ng online application na Lalamove. So, yun. Yun yung ginagamit namin na para matransport yung mga materyales from hardware to aming project site. So, malaking tulong din sa amin yun kasi Habang di pa kami nakakabili or yung profit namin hindi pa ganun kasapat para makabili ng service, yun muna yung ginagamit namin. Sa mga tools naman, unahin natin bilhin yung mga usual or mga common na mga construction tools na ginagamit sa construction. Katulad na lang ng mga barena or drills, grinder, mga cordless tools, or welding machine. Huwag na huwag nyo din kakalimutan na bumili ng mga pang-safety ng ating mga workers like PPE or yung personal protective equipment. So, katulad na lang ng mga working gloves, safety glasses, hard hat, and iba pa. Or if nasa elevated naman na area gumagawa yung mga tao ninyo, kailangan nyo rin silang bilhan ng mga harness para sa kanilang safety. Okay? Pangatlong dapat malaman ng ating mga small contractor na nag-uumpisa pa lang is about estimation and bidding. So dito, madalas nadadapa ang mga beginners. Nangyari na din sa akin to noong una dahil wala talaga akong gaanong experience pa sa pagpepresyo. Dapat alam mo kung paano mag-compute ng labor cost, materials, overhead, and profit margin. So dapat alam mo yung mga yan. So remember, wag na wag kang magbababa ng presyo mo para lang manalo ka sa bidding. Dapat kumita pa rin ng tama ang inyong company. So wag mo isa-sacrifice yun kasi baka bandang dulo, abono na yung mangyari sa'yo, di ba? Practice makes perfect. So mag-aral ka ng cost estimating and then project scheduling. Isa sa maipapayo ko sa inyo, kung ikaw ay nag-start pa lang talaga, is pwede kang mag-enroll or mag-attend ka sa mga online webinar lectures about cost estimates, scheduling, or mga project management. Marami yan, makikita mo yan sa Facebook page. Siguro mag-search ka lang mga webinar about cost estimates. Lalabas na siguro yung mga yan. Lalabas na yan sa Facebook newsfeed mo. Isa yun sa magiging tip ko para sa inyo. Kasi ayun, ginawa ko rin yun para mas lalong mag-grow and marami pa akong matutunan about sa pagiging contractor. Pang-apat is about reputation and client relationship. So, sa construction, mabilis kumalat ang good and bad reputation. So, kaya lagi mong panindigan ang quality, honesty, and professionalism. So, matuto ka makipag-communicate sa mga clients mo and siguraduhin mo maging transparent ka sa mga updates and costing ng project ninyo. So, yan ang mga ilan sa mga dapat mong malaman bilang isang small contractor na nag-uumpisa pa lamang dito sa Pilipinas. Kung may natutunan ka sa vlog na ito, don't forget to like And share our video. And mag-subscribe ka na rin para sa mga susunod pang mga construction tips and mga real life experience ko as a small contractor. Comment ka na rin kung gusto mong pag-usapan natin sa next vlog kung paano nga ba mag-compute ng project cost. Okay? Maraming salamat, Kaskrap, at hanggang sa dulo ng video na to ay umabot ka. Palaging tandaan, pag may inhinyerong abilidad, istruktura'y dekalidad.